Ouch! Wow. Wait lang, wait lang! Murag manok, murag manungay man. Ah! Ah! Manungay! Manungay siya? Kailangan natin humawak dito kasi mahangin, baka tayo mapalid sa lain. Paligo siya, tita, oh. Hmm. Okay guys, ito po ay hapon na at kukunin na po natin yung kalabaw. Hapon na po at kukunin na natin kalabaw, pauwi na ng bahay. Ang programang ito ay hindi angkop sa mga batang nanonood. <laughs> Nangangailangan po ng gabay. Magdi basig magtikwando niya akong kauban. <laughs> Split daw di ako eh. Split ko ba? Split ko eh. Hmm. Bro. Paligo siya, tita, ah. Ligo ah. Ligo ah daw siya. At dahil po sa init ng panahon ngayong araw na ito, yung mga kalabaw po natin ay kusa silang pumunta sa ilog na ito. At ngayon naman ay magpapaligo na sila sa atin. Uh, ito po kasama ko si Ara. Ito po si Ara, ang batang masipag na nakatira sa bukid na ito. May dalawa siyang kalabaw na kanyang inaalagaan araw-araw, umaga at gabi.
Dahil po, ah, mahilig po sa hayop ang pamangkin, hindi ba kita mo naong ko eh? Mahilig po sa hayop ang pamangkin ko na ito, ang na, tawagin na lang natin siyang Ara. At sabi nga, kapag ang tao ay mahilig sa hayop, ito ang tao na mabait, mapagmahal at mabait at mapagmahal ang taong magaling mag-alaga ng mga hayop at mahilig sa mga hayop. Kaya kapag gusto, yun po, mapagmahal sa hayop ay mapagmahal din ito ng tao at sa mga nakapaligid sa kanya. At yun po ang basihan ng isang taong masipag at mabait, at yun na yung pamangkin ko. <laughs> Si Ara. Mahilig talaga yan siya sa mga hayop guys. Kahit nung bata pa yan siya guys. Ako naman po, ah, at ako naman po ang, ang hayop talaga na aking mga ano, kasi po itong kalabaw ay naging, naging alaga ko kasi ang mga kalabaw dati nung ako'y bata pa. Kaya ngayon nung nagkalabaw kami ulit ay um, okay, parang, parang binabalik ko na lang yung mga alaala ko noong ako'y bata pa. Kaya guys, ngayong araw na ito tayo sasakay ng kalabaw. At syempre, ang ating sasakyan ngayon ay itong kalabaw na ito, si April. Wow, magsakay natin ng kalabaw guys! Samahan niyo akong sumakay ng kalabaw, kaso wala po tayong tig, <laughs> tig video. Kaya, di ko alam kung paano nyo makikita. Ah, ako'y sum- pwede ba sakyan dire, oh? Okay ang dalan dire. Kasi mahulog ko, kuy. Doon na lang tayo sasakay sa doon. Ho, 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 ho. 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 Ito na lang ko ni oy. Nag-una ng kabaw. Nag-una ng kalabaw ko. Yun yung kalabaw ko. Nag-una na guys. Di na gid ko makasakay ani ba. Ho, ho, ho. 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 Ho, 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 ho. Wait lang. Ho. Mapasakya ko. Ho, ho, ho. Hey, hey, hey.
Hey! Hey! Balik, balik! Balik! Ay, mukha. Tayo po ay sasakay, kaya let's go. Babalik na ako dyan mamaya. Yan. Ano ba to? Balik tayo, balik, balik ka, balik, balik. Ouch! Wow! Wait lang, wait lang! Murag manok, murag murag manungay man. Ah! Ah! Manungay! Manungay siya? Saan na eh? Ay, di na lang kumusta kay Ara. Ay, ang harang mahadlok ko. Ay, mahadlok ko sa kay. Oh, hindi ako vlog eh. Heh. Shh. Pasensya na po. Ah. Natakot po ako sumakay guys. Kasi parang yung nakikita ko sa kanyang mga...
Nunga sa na tita.
Ha?
Nunga sa
Parang nakikita ko sa mga mata nitong mga kalabaw na ito. Eh, parang gustong gusto na talaga umuwi at kumain. Kaya di na lang tayo sasakay guys. Tingnan nyo ang kanyang... Tingnan nyo po. Kung sasakyan natin to, talaga mahuhulog tayo nito. Hey! L! Na, tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Hey! Lingaw kay ko dari sa bukid guys ba? <laughs> Hey! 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 Hindi ko po siya masasakyan dahil sobrang ano, active niya ba? Anong tawag doon? Ha, ha. Sobra ka hyper kayong kalabaw na ito guys. Hey! Hey! <laughs> Hey! Yung, yung kalabaw po ay nag-una na to guys. Halabas. Hey! Oh. Hey! Shh! Hey!
Ito, ito agi. Shh. Hey. Shh. Hey. Hey. Yan, may kabayo, ta may kabayo guys. Gutom na tong kaba kalabaw ato guys. Hindi man natin, hindi po nagamit ito dahil hindi natin nasakyan ang kalabaw. Ouch. Kay kakay. Hindi daw. Mas ambak siya. Isugi kay kuan guys sila no? Ay, gukod niya akong kabaw. Hindi po maganda ang mga nag-ano ba, moody kay ning hindi maganda ang kanilang ugali ngayong araw na to sa mga kalabaw, kaya hindi tayo makakasakay guys. Nagsinoon sa tag-iya. <laughs> Nagsinoon sa tag-iya ang mga kalabaw. <laughs> Sa puton kay kalit-kalit ra guys. Yung mga kalabaw guys. Mga kalabaw ay nagkalit-kalit ra, murag kaning naguyod. Mukalit-kalit ra ning karabaw guys og ka kakuan guys, murag kaning naguyod guys ba. Hanapan po natin sila ng pwede nilang makainan sa araw na ito. Mm-mm-mm-mm. Ang ganda talaga sa ang ganda lang guys na mayroon kang mga gagawin kasi marami kang mga gagawin, baka busy ka guys. Kasi saan to ilagay, Ara? Kami po ay uuwi ng uh, bahay ngayon dahil grabe jud, kainit ay sakit kay sa balat. Sakit sa balat yung init talaga. Bakit kaya ganito? Ito naman po ay hanapan po natin ng pagkain, pagkaon. No.
Yung mga kalabaw ay gusto nilang tumakbo at hala! Hala! Hala, arami, gibuyan ako akong kalabaw. Hala! Asa sila adto? Hala! Hala, kuhay mo, ara! Usab ang batasan sa kalabaw mo. Hala, ko na. Oh, kakapoy eh. Tura ko eh, kuhay ko eh. Hala! Tira! Oh! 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 Oh. Sa Madus Life. Oh. Oh. Ang lakas tumakbo ng mga kalabaw, guys. Oh. Gipanggutom. Gipanggutom ang guro ng kalabaw, ara. Gutom at init po ang nasinati sa ating mga kalabaw sa bukid. Gutom at tag-init ang kanilang naranasan. At kaya madalas po silang tumatakbo at magpapalamig ng kanilang mga sa ilang kuan, sa ilang lawas. Tungod sa kainit diri sa panahon, gidagan gito sa kalabaw, tagbaw ta og dagan-dagan guys, moadtog layo guys nya. Pag-abot dire, nangaon ra man day ning mga karabawan eh. Gipadagan-dagan ba ko ninyo? Nangaon ra man day mo. Huh. Huh. Bawal na, bawal po ito. <laughs> Kaya kapag sinakyan natin kanina, talagang mahuhulog po tayo. Kasi po ang mga kalabaw na ito ay gutom. Gutom guys. Uya ara yung sabay sa dito sa ba. Makaon ko guyabas ko. Pinang tanan. Di na na sila mong daga no.
Huy, bayabas guys! Ito, bayabas. Kunin natin to siya. Ay, ito. Ayan, bayabas po yan siya. Kukunin natin bayabas guys. Hmm. Wa man guro ko ay atong kamot no. Bala ni guys. Hmm, harap. Harap man. <laughs> Grabe yan sa karabaw managa no. Panggunil. Kailangan natin humawak dito kasi mahangin. Baka tayo mapalid sa lain. Baka pa tayo mapalid dahil payat po tayo guys. Bye. Sabi ko, sabi ko guys ay saan kaya natin ilalagay itong mga kalabaw na ito? Saan kaya sila kakain? Kaya tumakbo sila at <laughs> sila na ang naghanap ng paraan para makakain sila ng maayos. Kaya nandito sila guys. Yun lamang po guys at maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. At kapag nagustuhan niyo naman ang video na ito, please subscribe everyone. Thank you all. Bye po. Thank you. Maraming salamat.
Niliki ang kuan oh. Niliki, guys.